Ito, ito, magandang hapon. Pakain tayo ng kalapati natin. Ito si P one at P two. Ito, may inakay na siya. May inataka, may inakay na sila. Ooh. Feeding time. Wala si cookies natin eh. Nawala. Ito guys, may mga, may ano tayo. May nahuli tayo. May sugat to. Na dagit ng ibon, ng sikwit. Kung tawagin sa amin sa Marinduque, sikwit. Oh, parang falcon. May sugat to sa may puno ng pakpak. Bandang leeg. Hmm. Eh, kung kanino man to, ito. Andito, nahuli ko. Pinapagaling ko. Checkered. May puti sa pakpak. Checkered siya, checkered. Kamatis natin dahil bunga. Gutom na gutom ang mga inakay. Ito mamaya, susubuan na yan ng kanyang mga inahin. Ito guys, nagsusubo na yung, sino ba yan? Yung inahin, si P two. Feeding time! Mga one week pa, mga kompleto na balahibo nito. Pwede na nating ihiwalay. Ito. Si P one. Gutom na gutom, nagpapakain kasi.